What's up? Hey guys! Andito kami sa The Tent. <laughs> Oh, road ride, brum brum brum, spray break. Ang haba po niyan, mga idol. Woo! Habulin natin sila, tara. Di po namin alam to. Andun po sila, oh. Andun po yung mga kasama namin. Ano po, lumiko na po sila. Bigla pong tumunog yung belt. <laughs> Ay, putik, alam ko to. Pabilyar na to, no? Sa ano? Hey! Sa naman nyo? Dito na mi! Dito sa Manila Bay. Ay, ang Manila Bay ng ano, ng Las Piñas. Dito kami sa Ilog Pasig. Tapos galing kaming Manila. Umikot kami sa pag-uwi namin po, napunta kaming ano, Cebu Pacific. Tapos yung kasama ko, bigla akong tinawag, first time niya raw makakita ng eroplano na nasa lapag. <laughs> Ayun o, ayun siya, ayun siya, oh. Tarantado eh. Uy, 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 uy. Ano na? Bakanteng lote dito, oh. Ito yung tatayo ko ng bahay, oh, pag nagkaroon ako ng ano, pera.
Kain tayo sa masarap.
Kung kanina nung papunta kami, dumaan kami sa Manila Bay, kami ngayon naman dito naman kami sa ano, SM Sucat. Tumagos. Balak pa nga sana namin maglaro ng basketball eh. Kaso nabalitaan ko, nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. <laughs> Woo! Wala pa akong helmet niyan. Ang problema, di ko alam kung anong lugar na to dito. At puro ilog ang aming nadadaanan. Parang kay Villar to eh.
Kala ko ba shortcut? Shortcut nga to. Hindi ko alam to dito. Ito ay nasa mapa ng ano, Pilipinas. Ayun na sila guys, ang lalayo na ng mga kasama namin guys, nagmamadali sila. Arko, arko, ang lalim. Huh. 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 Tignan mo yung mga bahay dito mga idol oh. Oh, tignan mo yung mga bahay, ang gaganda. Galing kami sa mga ano eh. Oh, oh, oh. Mga kotse, ang bibilis oh. Oh, oh. <laughs> Kaya na sila. Alay ko. Ah, dito kami sa Hermosa. Open the house today. Welcome to Hermosa Building. <laughs> Ito yun ah. Ah, bale, umiikot lang pala tayo. Sa kabila pala tayo dumaan, oh. Ang galing din pala. Ah, mga kasama ko yan, oh. Dito kami sa Hermosa. Open the house. Yan.
Ano paglabas natin dito kasi meron na.
Oh, kasi meron na to eh.
Meron pa, pulang lupa pala.
Hindi, doon ba, paglabas ba? Ito naman eh, nagagalit ka kaagad. So, ay, today is lag, lag, lag. Muntik pang nalaglag yung cellphone ko. Tama na to. <laughs>